Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto ng ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating araling umaga ay Ang Mga Anak ay Pagpapala. Ang mga anak ay pagpapala. Isa po sa pinakadakilang pagpapala ng ating maaaring tanggapin mula sa ating Diyos ay ang ating mga anak. Ay nga po sa mga awit one to seven verse three to five, sabi po roon, kaloob na ni Yahweh itong ating mga anak. Ganito mga supling, pagpapalang mayroong galak. Ang lalaking mga anak sa panahong kabataan, ang katulad ay palaso sa kamay ng isang kawal. Mapalad ang isang taong mapalasong tulad niyan. Hindi siya malulupig at malayo sa kahihiyan kung sila man ng kalaban ay magtagpo sa hukuman. Kaya pagpapala mga minamahal tunay ang mga anak. Ngunit po mga anak man ay nilayan na maging pagpapala ng Diyos para sa atin, posible pa rin mga minamahal ba na parang mabawasan ang ating pagpapalang matanggap mula sa kanila? Kasi posible mga minamahal. Halimbawa, kung mag-aaway-away ang ating mga anak, ito nangyari nga po sa mga anak ni Jacob, ni Jacob. Nabunga po yan ng favoritism ng amang si Jacob. Ikalawa po, na lalo na kung marami tayong mga anak at wala tayong ginawang sapat na paghahanda, magkakaroon tayo ng matinding kangay financial pressure bunga ng kanilang pangailangan. Tulad ng pagkain, panamit, gamot, at pangailangan pangkalusugan, pag-aaral, iba pang pangailangan. Kaya mahalaga nga mga minamahal na tayo magplano at maghanda para sa kanilang pagkapalaki. Ikatlo po, kung ating pong anak ay mapariwara at lumayo sa Panginoon. Ito po nangyari po sa prodigal son, di po ba? Na maaaring mangyari dahil sa ating pagiging pabaya sa pagpapalaki, pagtuturo ng aral mula sa Biblia, at kawalan ng disiplina para sa kanila. Kaya mga nawa po tayo magsikap, no, na maging marunong, responsable, at makadiyos sa mga magulang. Tayo magpakita ng pag-ibig at mabuting halimbawa sa ating mga anak upang maging tunay na pagpapala ang ating pamilya. Maraming salamat po.